有人，
Ginagawa mo.
So mga kaisla, nananaginip tayo na hinulog ako ng remote. Ayan. So kung totoo nga na nahulog tayo, sana mahulog ako ulit sa puso mo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mong kalimutan na mag-heart o mag-like sa video ito. At i-share mo na rin. Malay mo, ba- baka ikaw na at mahanap mo yung kabiyak ng puso mo. Maraming salamat!
有人。